Naka-water change na ba ang all? Kay ako human na. Tara. Halag sakit ang hawak. Basta malimpyo na. Tara. Narito available diri. Mga bluegrass. Available sa atong albino Silverado Red Tail. Uh, to ang A B T. A B T. Ara guys, available sa datong A B T. And ang ato ang Yellow Tiger King Cobra available sad. Ara guys, sa atong al ano Yellow Tiger King Cobra. Uh, then natay soon to release nga mga A F R. Yes, limpyo na kayo ang ato ang tubig kay bago pa ta naka water change. Then available sa nga ato ang H B R R T. Tara. Juby size H B R R T. Then ang ato ang P-Dirt Koi available sad. Then kung nakaabot ka ani nga video o gimaghuman, basin ikaw mo'y makadawat ani ato ang ihatag. Please kog heart react, comment hashtag Montealtoguppies, then share. Kana ra guys. Palihog kog share sa ato mga video kay basin usa ka sa ako makadawat aning ang P-Dirt. Guys, Juby size P-Dirt. Kana. Nya mao ra na. Fish out.